Narito ngayong araw ang Anakbayan sa Central Azucarera de Tarlac kung saan minasakar ng militar ang mga magsasaka na paglaban para sa kanilang lupa. Ngayong araw, pinatunayan ng kabataan, pinatunayan ng mga magsasaka ang kanilang lakas upang bawiin ang lupa na kailanman hindi magtatagumpay ang pasistang estado sa nagkakaisang lakas ng mamamayan. Ngayong 20th anniversary ng Hacienda Luisita Massacre, muli nating pinatunayan na bigo ang militar. Kailanman hindi magwawagi ang estado, hindi magwawagi ang sinumang Panginoong may lupa kahit paslangin nila ang mga magsasaka. Makasaysayan ang araw na ito na muling nagpakita ang mga magsasaka kasama ang mga kabataan upang ipaglaban ang ating karapatan sa lupa. Hanggat walang lupa ang mga magsasaka, tuloy-tuloy nasasanib ang mga kabataan, tuloy-tuloy natatapak ang kabataan sa sakahan upang bawiin ang lupa. Dahil ang lupa para sa mga magsasaka ay buhay at kung buhay